Yung pala yung ba nila, oh.
Kay punta, pre.
Sumunod ko sa inyo eh. Hindi nyo ko inantay eh.
Wala, hindi pinayagan si Manong Willie.
Ano man?
Hindi pinayagan, ayaw ng asawa niya eh. Oh, baka malasing daw, hindi pinayagan.
Yung yung supot nandiyan na, yung lagayan natin.
Wala, wala, wala tayong supot. Paano kaya to? Plastic box. Sayang, maganda sana kung marami tayo, no? Para masaya.
Oo.
Minsan lang tong birthday na to eh.
Kita birthday day.
Taga Panglao.
Unlimited, unlimited yung pagkain doon.
Oo, kaya nga, sayang, sayang talaga.
Hintay niyo ako!
Oh, sayang talaga si Manong Willie, no? Hindi pinayagan ng asawa niya. Baka kala kasi magiinom tayo doon.
Kunting inom lang naman.
Ay, kaya yun, kaya nga siguro hindi pinayagan. Ano pre, sa tingin mo, may inuman ba doon?
Eh, mayroon doon, mayroon. May inuman talaga yun kasi kainan yun eh. May parte.
Bak.
Saka kung iinuman tayo, kunti lang kasi di ba magbibiyahe pa tayo, sayang.
Oo, ta tama. Dapat konti lang talaga. Yan, talaga bilisan mo, Bogs. Kaya parang gutom na gutom ka na talaga eh.
Bah, kanina pa.
Kasi <laughs>
Ah, di pa rito.
ah, parada lang pala.
Ah, di.
Parada, kaya palang haba, dami sasakyan, no? Malayo pa ba tayo, pre?
Malapit-lapit na. Mga three, oh, si, mga four minutes na lang.
Four minutes.
Oo.
Pero pa kayong pagkain doon, hapon eh.
Mayroon pa kasi alam nila pupunta tayo eh. Kaya nagtabi sila para sa atin.
Talagang tinirahan tayo.
Oo.
Ayun!
Para sigurado.
Yung lechon, ha?
Kasi kasi ano eh, yung, yun, yung party na yun, yung tawag nito, kagabi pa yan, nag-ibita sa akin, kaya tinirahan tayo.
Ah, kagabi pa pala yan.
Oo, kagabi, nagsabi na sa akin sa Oo, kaya <laughs> masayaw tayo ng ano, basta ah, di bali na, sasayaw, basta pakainin tayo ng marami.
Bali, is special guest pala tayo dito, pre. Sayawin tayo dyan, ha? Pagpasok natin. <laughs> Oo, oh, pasayawin tayo. Oh, oh, oh.
Sasayaw lang ako. <laughs>
<laughs> Na, kain na na. Tara na. Ayun ang lechon. Sarap, busog.
Yung pala yung ba nila, oh.
Ready.
Saan kayo punta, pre?
Sumunod ko sa inyo eh. Hindi nyo ko inantay eh.
Akala ko, hindi ka pinayagan ng asa- asawa mo.
Hindi, pinayagan ako. Panay nga takbo, takbo ko nga eh. Dahil inahabol ko kayo. Dire-diretso kayo eh.
Ay, wala, uwi na kami, pre. Sakay ka lang dito.
Pre, gutom-gutom na ako. Hindi nyo ako inantay.